Paano gumawa ng WhatsApp account? Tuturuan ko kayo guys. Sundan nyo lang tong videos na gagawin ko. So first, mag-install kayo ng WhatsApp apps dito sa Play Store. Sa Play Store. Ayan. So mag-install lang kayo dyan. Yung WhatsApp. So, ayan. So ako nakapag-install na ako ng WhatsApp apps. Gagawin ko na lang ay pipindutin ko to. So, mag-start na tayo sa paggawa ng account para makapag-video call tayo kahit kanino. So, ito, pindutin na natin yung apps. So, andito tayo. Yung pipiliin natin ay English. So, may arrow dito para maka-proceed tayo. Pindutin lang natin tong arrow. Ayan. So, welcome to WhatsApp. Read our privacy policy, tap agree and continue to accept the terms of service. Agree and continue, pindutin natin yan. So, yung number natin ay 09. So, hindi ko na-memorize yung number ko. So, pupunta lang ako dito sa settings. Settings at saka sa SIM card. So, ano ko lang yan, 0951 85. So, sulat lang natin muna yan para makapag-proceed tayo. 490. I-repeat ko lang, 0951 85 62 490. So, ayan, copy-paste. So, ayan na. Iwan lang natin yan. So, balik na tayo dun sa WhatsApp. I-paste lang natin tong number na ating nakuha. Ayan, next. So, is this the correct number? Yes. Pindutin lang natin yan. So, yung, wait. So, dito guys ay automatic na madidetect yung code. So, verification code. Continue. Allow. Allow. So, ayan. Looking for backup. So, maglalagay din tayo ng profile natin dito. Next. Gallery. So, may photos ako dito. Char-char lang yung mga photos na yan. So, ayan na lang din yung i-ano ko.
So, done. So, ayan na siya guys. Pindutin lang natin yung next. Chat, update, calls. So, dito, ayan, create call link. So, ayan na guys, nakagawa na tayo ng WhatsApp account natin. So, ayan sila, yung mga may WhatsApp, kagaya ni ate. Hi, ate. <laughs> Ganito mag may So, ganito mag-message. Diba, ang bilis lang maka-message dito. Tapos, kapag busy, kapag ano, emergency, pwedeng i-video call. Pwede siyang i-video call or i-voice call. So, ayun, napakaganda kasi <laughs> kahit number lang yung na alam nyo. Pero, makukontak nyo pa din yung isa't isa. So, ayun lang guys. Ganun lang gumawa ng WhatsApp account. So, ngayon may WhatsApp account na tayo. Ganyan lang mag-message. So, start your community. So, ayun lang. I hope makatulong tong videos na ginawa ko. So, ayan yung account natin. Sana makatulong tong videos na ginawa ko ngayon sa inyo. Ganun lang gumawa ng WhatsApp account. Madali lang. So, ayun lang guys. Bye-bye.